見えてきますから。
ああ、そうですか。
はい。
はい、すいません。はい、ありがとう。
Konnichiwa, ayan, alright. Tapos na natin mag-box, ready for delivery na naman ito. Kalain mo naman talaga no, pag bigla ang plano eh, natutuloy. Pauwi na nga muna tayo nito sa apartment at tayo ay maliligo at magbibihis. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga, bigla ang plano. Sulitin na natin to at tayo nga pala ay maggagayak. At dahil tayo ay maggagayak, ayan, maghihintay muna si nanay saglit.
20 minutes later.
Fast forward tayo dito, nakabihis na nga pala ako nito at ready ready na para maggayak. Palabas na nga tayo nito at syempre ila-lock natin tong apartment natin.
どこに行くの？どこに行く？
どこに行く？あけぼの公園。
At heto na nga, pasakay na nga tayo nito sa may sasakyan. At alam nyo ba kung anong feeling natin dito? Siyempre na-excite tayo kasi nga nakita natin sa picture tsaka sa video sa online, talagang napakaganda naman talaga tong Akebonoyama Park na sinasabi nila. Chinek nga pala namin yung weather sa may cellphone at nakita namin na makulimlim ngayong araw na to. Labas-labas din tayo dito sa may probinsya ng Ibaraki Ken at pupunta naman tayo sa may Chiba Ken, sa may Kashiwa. Sa totoo lang, hindi namin alam yung pupuntahan namin. Sabi nga nila, kapag tayo nawawala, si Google Map ang maaasahan. Pinag-uusapan lang namin kasi kanina kung saan yung daanan, pero sabi nga namin na meron namang Google Map, kaya yun na lang yung aasahan natin. At dito na nga pala tayo sa may bandang Moriya at sabi nga ni nanay na medyo malapit-lapit na daw, pero sa totoo lang, hindi talaga namin yung alam yung daanan. Ayan, medyo makulimlim nga din pala yung panahon dito sa may bandang Moriya, kaya sabi nga namin na ayos tong lakad namin ngayong araw na to. Bahala na pala si Batman kung makakarating tayo dun sa pupuntahan natin. Kaninang umaga nga pala, pumasok pa kami niyan at alas 10 yung out namin. At yun, bigla ang plano, kaya yun natuloy. Sabi naman kasi ni nanay na pupuntahan na daw namin yun para matapos na at dahil sa susunod na buwan, bakbakan na naman tayo sa trabaho kaya sulitin na natin to habang hindi pa masyadong isugashi. Pinag-uusapan nga namin dito na hindi lang naman lagi sa farm ang lagi nating nakikita. Yun bang araw-araw mo nakikita is yung negi at saka lettuce na lang ba? Kaya habang may pagkakataon, sulitin na natin to kasi hindi natin alam susunod na araw, tayo ay magiging kalabaw na naman, charot lang. Finally, nandito na nga tayo dahil ito nga ang tinuro ni Google. So tignan natin kung dito ba talaga yung sinasabi nilang Akebonoyama Agricultural Park. So tara, tignan natin kung dito nga ba talaga. Kailangan muna natin i-parking tong sasakyan dito at tignan natin kung saan ba yung pinaka-entrance nila dito. At ito ang napansin ko dito. Ayan, mukhang okay ito ah, sabi ko sa kanila. Ayan, puntahan natin kako. Kasi nga medyo okay nga yung view dito. Puntahan natin kako kung ano ba yung meron sa loob at para mayroon naman akong makuha ang video kako sa kanila.
Total, andito naman na tayo, so tara, punta na natin to. Ayan, paakyat na kami ngayon dito. Grabe naman pala, sobrang taas tong hagdan na to. At sabi nga namin kay nanay, kaya mo ba umakyat? Pero sabi naman niya, dikiro daw. So ayan, pinakyat na namin si nanay dito. Malakas pa naman talaga ang tuhod ni nanay. Grabe talaga ang mga Japanese, no? Habang paakyat nga kami dito, wala kami makitang tao. Baka mamaya bawal pala pumasok dito. Pero nagpumilit pa rin kami kasi nga naghahanap kami ng CR, baka meron dito. At ito nga yung nakita namin dito sa may taas. Grabe naman talaga oh. Ano kayong mga meron dito? So tingnan nga natin kung ano yung mga nakalagay dito na parang estatwa. Ay grabe oh, meron nga naman talaga oh. Ano kaya ang ibig sabihin nito, no? Parang yung alam natin yung parang mga sinaunang mga tao dito sa Japan. Ayan, parang yung mga ninuno nila. Parang ganun eh. Parang ganun yung ibig kong sabihin pero hindi ako sure ah. Pero pag may nakakaalam, so comment nyo dyan sa may comment section kung anong ibig sabihin ng mga ganitong mga estatwa dito sa Japan. Bumaba na pala kami nito at nakahanap na kami ng CR dito sa may bandang baba at dito nga muna tayo. Sabi nga nila, medyo malapit-lapit na daw talaga dito at yun nga, parang doon nga yata yun yung sinasabi nilang park. So titignan natin at mamaya kung mayroon tayong makitang tao dito, subukan natin magtanong kung saan ba talaga. Total, andyan naman si nanay para makipag-usap ng Nihongo. Kapag tayo eh, baka hindi tayo maintindihan eh. Charot lang.
そこへ止めてもらえば、でもチューリップももう終わりですよ。ほとんど咲いてねえんじゃねえかな。
ああ、
<laughs> まあ、風車の前がチューリップですから。
あ、そうですか。
はいはい。
あ、じゃあここ行けばいいのね。
うん、それを左に行って、ずっとまたすぐ突き当たるから、それを左に行けば、その山の縁をずっと行けば、左肩に風車が見えてきますから。
うんうん、ずっとね。行けば。ああ、そうですか。
はい。
はい、すいません。
はいはい。
はい、ありがとう。
Wrong timing naman talaga yung labas natin. Ayun, umulan na nga dito sa may bandang Kashiwa. Bakit ganun? Minsan na nga lang lumabas, bakit umulan pa? Mukhang nangangamoy hindi tayo makakapasok nito sa may pupuntahan natin ah. Ayun, tuloy na naman ang biyahe natin dito at pupunta na nga natin yung sinabi ng pinagtanungan natin kanina. Finally, nakita na nga natin itong sinasabi nilang park. Grabe naman talaga, napakaganda. Ang dami pang mga bulaklak. Kaso wrong timing, umulan, hindi rin tayo makakalabas nito. Kaya yun, nandito na lang kami sa loob ng sasakyan at kumuha na lang kami ng video dito. Sayang naman talaga yung kalayo-layo na biniyahe namin. Tapos ganito yung maabutan namin dito, ulan. Hindi tuloy kami makakuha ng picture sa may bandang loob. Ang ganda pa naman sana. Kaya sabi nga ni nanay, sa susunod, dapat saktong paglabas mismo ng mga sakura kasi nga, kita nyo naman talaga yung mga bulaklak nito parang wala na. Medyo mas marami na talaga yung mga dahon, mas marami na yung kulay green. Kita mo naman talaga sa picture at saka sa video, napakaganda ng mga kuha nila yung mga picture dito at mga video. Kaya ang dami rin mga pumupunta dito eh kasi nga paglabas ng mga sakura talagang napakaganda talaga yung mga bulaklak dito. Kaso wrong timing talaga, tama nga si nanay, dapat pala nagbota na lang kami na pumunta dito. Kasi nga nagsapatos kami, sabi niya mas okay daw pagbota. Kaya tama yung hinala niya na uulan naman talaga, kaya dapat yun na lang yung ginawa natin.
Kaya yun, dito na lang tayo mag-take ng video sa may loob ng sasakyan. Total, at importante, napuntahan na natin tong nakikita lang natin sa may online. Ilang minuto nga rin pala kami naghintay dito kasi nga akala namin titigil yung ulan pero hindi pala tumigil. So ayun, nagkayaan nga kami na umalis dito at maghanap kami ng kakainan namin kasi nga magtatanghalian na. Hindi na pala namin nahintay na tumigil yung ulan kaya ayun, kusa na lang kaming umalis kasi nga nagugutom na rin kami.
A few moments later.
Nagpasya na nga kaming bumalik ito sa may bandang Moriya kasi doon yung maraming restaurant na makakainan. At habang nasa daan nga kami nito, pinag-uusapan namin kung saan kami kakain. At yun, malapit-lapit na nga tayo dito. At ayun, nandito na nga tayo sa may kakainan natin. Sabi nga namin, masarap kayo dito kasi maraming tao eh. Kaya sabi namin, masarap siguro kasi maraming tao, dito na lang tayo. Sabi ko naman. Habang nandito nga sa loob, ayan, tinitignan ko yung mga menu nila dito kung ano yung orderin ko ngayong araw na to. Kasalukuyang nag-order na nga kami nito na makakain namin. Ayan, kung makikita nyo, machine naman pala yung gagamitin natin dito. Akala ko tao, ganito pala yung mag-order dito. Grabe naman talaga, oh. Kasalukuyang naghihintay na kami dito kasi nga medyo wala pa atang space na pagkakainan dito sa may bandang side. Tinawag na nga pala kami ng staff nila nito at sabi niya meron na daw bakante at ayun, meron na nga talaga. So ayan, maghintay muna tayo dito. Grabe, kakagutom.
A few moments later.
At heto na nga, andito na nga yung order natin. So tara, itadakimasu. So ayan, fast forward tayo dito. Andito na nga pala kami sa apartment. At naihatid na rin tayo ni nanay. So ayun, arigato gozaimashita, okasang. Ayun, pagod na naman si Kupal ngayong araw na to. Grabe. Sulit na sana yung gala natin kaso umulan. So yun lang, follow for more.